Mai-share ko nga pala sa inyo kung paano ko ini-store itong aking pastillas fondant cake. Meron kasi nagtanong dito sa aking YouTube channel kung paano daw yung aking ginagawa. Kaya nakita nyo, nilalagay ko siya sa storage box. And then, saka ko siya ilalagay sa box. Itong ginagawa ko ay bago i-pick up ni client. Since gabi na niya kinuha yung cake, kaya ayun, ganun muna aking ginawa, nilagay ko muna siya sa box. Kasi kapag nilagay natin siya sa chiller, tendency niya is magmo-moist yung ating cake. So room temp lang talaga itong ating pastillas fondant. And then, paano ba tayo makakatipid sa cake post? Yung iba po kasi ang ginagamit ay sago straws. Ako kasi marami akong cake post. Kaya ang ginagawa ko, yung mga pinagtabasa, may mga labis, ang ginagawa ko is pinagdudugtong ko siya. Then saka ko siya ini-stapler. So, nanghinayang din kasi ako sa mga labis. Naman sa tinitipid natin si client, maximize lang natin yung ating mga resources sa mahal na mga ingredients ngayon, ng mga iba-ibang ginagamit natin sa mga cakes, mga cake supplies, di ba? So, dapat ay madiskarte tayo at mapamaraan. O, di ba? Nakagawa na tayo ng cake post. At, syempre, make sure natin na maayos yung ating pagkakagawa. O yan, di ba? Basta't may diskarte at paraan, ganyan tayong mga bakers. So kung nagustuhan mo ang video na ito, please like and share. Follow for more videos. Follow na rin po yung aking page, yung Rozeya's Sweet Delights. Naway nakatulong ako sa inyo dito sa mga tips and hacks. So hanggang dito na lang mga mi. Thank you so much for watching.